Mga kapuso, yun, yung pinag-uusapan natin tungkol sa pagkansela po ng passport and then may appeal o may appeal ang gagawin po dyan ng kampo umano ni Congressman Zaldy Co. Nasa ating linya, na-miss natin to si Attorney Domingo Cayosa, constitutional law expert, nasa ating pong linya ngayon. Attorney Cayosa, magandang umaga po sa inyo, Attorney.
Good morning at magandang umaga sa ating mga kababayan.
Oh, kasi kahapon, kasabay ng pagkumpirma na kinansela na ho ang passport ni dating Congressman Zaldy Co at pinatatrabaho na po yan sa ating mga embahadang pagtuntun sa kanya. Ando doon lagi yung kasunod yung posibilidad na mahirapan tayo, lalo na sa lugar na may mga wala ho tayong extradition treaty tulad po ng Portugal. At kung papaano ba idudulog, kung halimbawa may Portugal passport, papaano ho ba dapat gawin para patayuin ay mapakansela na rin at mapilitang lumantad o lumabas itong si dating Congressman Zaldy Co, Attorney Cayosa?
Ang pinakamadali para sa isang bansa ay humingi ng tulong sa Interpol sapagkat halos lahat naman ng mga bansa sa mundo ay kasapi na sa Interpol, yung samahan ng lahat ng mga police enforcement, police organizations sa buong bansa na nagtutulungan sa mga krimen, no?
Law enforcers.
At iba pang mga bagay. So, kahit wala tayong extradition treaty, kasi mga 15 lang yung mga bansa na meron tayong extradition treaty, maaari naman nating gamitin yung convention sa Interpol. So, bound by the Interpol Convention o treaty ang napakaraming bansa. Pangalawa, kung yung isang Pilipino, kagaya ni Congressman Co, meron daw din siyang hawak na passport na Portuguese, di ba? Mukhang golden visa yan. So, meron siyang papeles na issued by the Portuguese government. Ang maaari natin gawin, eh, through diplomatic channels, mag-request din tayo sa Portuguese na either i-cancel yan o kaya tulungan tayo o kaya ipaubaya sa atin ang jurisdiction dito sa Pilipino na meron ding Portuguese passport. So kailangan ipapakita sa kanila yung kaso na ito ay makatarungan, hindi ito, kahit sa Interpol, kailangan pakita natin na hindi ito politically, religiously, or racially motivated at it's not military in nature yung ating pag-aaresto sa kanya. So, yun yung mga maaaring gawin ng ating bansa kung talagang seryosong gustong huliin o kaya pauwiin si Zaldy Co.
Pero mukhang pinakamadali talaga, Attorney Cayosa, pagdulog sa Interpol. Ano po? Mabilis. Hindi na ito dadaan sa ibang channel dahil may warrant of arrest naman ang pamahalaan. So sa madaling salita, ang Interpol talaga ang pinakamabilis. Bukod pa doon sa binabanggit yung isang paraan, yung pagdulog sa gobyerno po ng Portugal.
Oo, yun ang pinakamadali talaga. Ang titignan nga lang kung yan ba ay politically, religiously, or racially motivated or the request is military in nature. Yan ho. Kasi pag ganun kasi, doon mismo sa treaty, sa convention, hindi yan na papatulan ng bansa.
Okay. Lilipat lang ako. Although alam natin na siguro nasa ating gobyerno na DFA na at sabi nyo nga ang ating mga otoridad through the Philippine National Police ang direksyon kung para sa agad na pagkakatunton kay hindi naman kasi yung mga apela pati ho yung pagtitiyak na mapoprotekta ng karapatan ni dating Congressman Zaldy Co, parang napakahirap ngayong itaguyod ng kanyang abogado dahil sa desisyon ng Supreme Court kamakailan. Pag ikaw ay pugante, wala kang karapatang magsumite ng kung ano mga motion, apela o mga writ. <laughs> Attorney Cayosa.
Well, tama ho yan. Of course, pwede sila mag-appeal, pero ang chances na i-reverse yan, eh, malabo.
Malabo na.
Sapagkat hindi ho naman magkakansela ang isang hukom dito sa Pilipinas o sa anumang bansa kung walang sapat na basehan. So, dumaan na ho yan sa proseso.
Attorney, ihabol ko lang ito kasi nung isang araw po ito nagkakaroon ng pagdebate. May binabanggit kasi na may, although wala pa tayo nakikita ha, na warrant of arrest ang ICC kay Senador Ronald Bato de la Rosa. Pero marami na tayo nakikinig na yung mga payo na wag susuko, wag igalang, walang karapatan ng ICC, so wag irespeto yan. Yan ba'y may kinakaharap na maaring usaping legal, lalo na kung ang manggagaling ang mga pahayag na ito sa mga opisyal ng gobyerno, Attorney Cayosa?
Well, maaari ho, no? Of course, kahit sino, nasa gobyerno o sa labas ng gobyerno, meron naman silang karapatang maghayag ng kanyang mga opinion. Kaya lang, pag ikaw naman ay nasa gobyerno, hindi magandang example at baka nga yan ay becomes unethical conduct sa iyo sapagkat pag nasa gobyerno ka, ikaw dapat ang nangunguna sa pagpapatupad ng batas at pagbibigay respeto sa batas. Mas ano pa, Orly, ano, yung isa din, mas matindi pa yung responsibilidad naming mga abogado. Kasi sa ang Canon 1 sa aming ethics is dapat pag ikaw abogado, sinusuportahan mo yung pagtupad sa batas, paggalang sa batas at mga legal processes. So hindi basta-basta kami magsasabi na huwag kang sumunod dyan.
Lalong-lalo na kung malinaw naman ang legal na basehan ng mga proseso na yan at yung mga pangyayaring yan.
Kahit pa hindi direktang word na umiwas sa aaresto, kung halimbawa umiwas sa magkikidnap, iwas sa magpakidnap, yung mga ganun salita, kapareho rin ba yung bigat nun, Attorney Cayosa?
Yes, especially if it is made so publicly. So, maaari, they open themselves to the risk of being charged for unethical conduct.
Attorney Cayosa, muli, maraming maraming salamat sa mga impormasyon na ito. Napakalaking tulong mo talaga <laughs> para tayo may libreng magka-crash course dito sa batas. Attorney Cayosa, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa ulitin po.
Maraming salamat. Magandang umaga po sa lahat.